Kain na guys. Yan ang aking ulam. Oh. Tuna na adobo. Tikman nga natin kung masarap. Adobo daw eh. Mm. Mm. Kain. Mm. Pag O F W ka, magsanay kang kumain mag-isa. <laughs> Kasama ko yung mga pakundo sa kabila. Doon sila kumakain. Mm. Simpleng ulam. Thank you, Lord. Mm. Mm. Favorite ko talaga ito. Tutong. Lalo pag white rice. Shout, shout out sa mga may, mahilig kumain ng tutong dyan, oh. Mm.